Push up. Ay, hindi. Masakit kasi dito ko. Hindi muna ako push up ngayon. Sakit eh. Punta kami sa palengke. Store lang siya dito. Wala talaga yung palengke. Tindahan lang siya. Grocery. Tapos meron din mga ano, mga meat, mga chicken. Hindi ko alam kung may pork doon, pero basta ganun lang siya. Mga gulay nandoon. We are going to go ngayon para bibili dahil magluluto kami ng tinolang manok. Ay, si Kuya Gadi ang magluluto. So, hinihintay ko ang aking kasama. Nandun pa.
Binalot mo na?
Ayun, tagal nga eh.
Dito tayo. Kapag labas dito.
Paglabas natin kanan. Metro Manila, no? Pag kanan tayo doon. Pagising mga ano, yun.
Pang sa atin lang daw eh.
Hindi lang. No, kasi mamaya magluluto pa naman tayo. Alas 2. Pag uwi nila.
Hindi ako sasama ng Dubai.
Hapon. Ay, punta ba tayo? Ako din.
Wala wala pang gastos eh.
Ako din. Tsaka wala nang pera.
Mapagod lang tayo.
Wala nang budget eh.
Mapagod lang ako doon, kakalakad.
Pera ko doon, 100 na lang pera ko doon eh.
Sabihin ko, mag-exercise. Ano lang ako. Pa-practice, practice na lang ako. Diba?
Hmm.
Ano ba?
Pupunta ba daw?
Oo.
Hmm.
Hindi ako sabi.
Tagal pa yung ano natin, allowance.
Ano, next time na lang ako.
Next week pa yung allowance natin.
Oo.
Di ba next week pa?
Sabi ko, next week na lang. 15 di ba?
22 ba?
17 ba yun?
Ngayon 22, di ba? O 25?
Biyernes. 22 Biyernes.
Next week pa. Di parang Sabado yata yung 22.
17, 18, 19, 20, 21. Ah, 22. Sabado. Sa oras kaya tayo no, Sabado.
Hindi yan. Baka Monday yan. Kasi hataw pag Sabado eh. Sabado, Linggo, daming ginagawa. Daming client.
Hindi ko lang alam. Si Kuya Chris naman nagsasabi.
Ah, di bale. Through bank lang naman siguro sila. Or cash. Ah. Modras Bakery. Ay, may tinapay dito pala oh. Tinapay pala dito. Ayun na. Nandito na kami sa tindahan. Store siya. Ang daming ano. May mga ano sila oh. May lollipop din.
Luya.
Luya.
Mga ka ng malaki.
Maliliit naman ito.
Tutu. Ah.
Ganito pwede na.
Oo.
Sibuyas.
So,
Tatas. There's a look in your eyes. Do. Ito yung do. Oh, tinapay. Ay, chapati. Chapati, oh.
papaya.
Chapati. <clears throat> Saging. Sanas na sila. Apple. Apple. Ang laki naman ng saging.
Papaya.
There's a look in your eyes. Papaya. Wala yatang papaya. Bata. Padaanin ng bata.
Hinog, papaya.
Yung chocolate dito, oh. Nakalagay sa ano. Ref. Ibig sabihin nalulusaw siya kapag hindi nakalagay. Wala, no? Wala. Walang papaya. Down sili. Wala sinabi. Hindi naman to down sili.
Excuse me? Do you have a green papaya?
Ayun, sa taas. <laughs> Yun pala. Papaya sa taas.
Promotion. Chicken.
Hindi, paano na patimbang mo muna.
Ilang kilo chicken bilhin? Ha?
Patimbang mo.
Hello? Excuse me. Thank you.
Ah.
Ito na.
Saan yung chicken? Doon lang.
May price na. Mamadali si kuya eh. Tinitimbang na lagyan ng price. Tama, uy, may mga ano dito oh.
Timplado to eh, no? Job.
Banana chips.
Timplado to eh, no?
Chicken griller. So, ibig sabihin ano na.
Timplado. Nakatimpla na.
Marinated na. Dapat yung wala timpla.
Oo.
Marinated na yung mga chicken pala.
Wala naman dito. Puro gulay dun, di ba?
Frozen chicken. Oh, oh. Wala kasi tayo. Wala nga. Walang ano. Puro marinated na yung mga chicken. Ito, marinated na siya lahat. Chicken. Pang-ihaw. Baka meron dito pang soup. Chicken pang sabaw. Kasi may nakalagay oh.
Ha?
Chicken griller. Baka yung iba meron. Ay, parehas lang yata lahat. Chicken fillet. No? Chicken longs. Okay. Ito lang. Kaya ito. Kaso, ibang lasa niya. Kasi marinated na kasi.
Marinated.
Tanong ako. Tanong ako kung may plain chicken sila.
Not marinated eh.
Excuse me. Do you have chicken not marinated? Not yet marinated?
Chicken?
Oh.
Which chicken?
Chicken not yet marinated. No, plain chicken.
Frozen.
I mean. Ay. Dito. Andito. Fresh chicken. Ano pala? Ano pala eh?
Oh. Pang ano lang?
May ano din sila. May beef din.
Hindi, pang tinola lang daw eh.
Meron ding ano oh. Yan. Hindi. Meron na siya nakabalot.
Hindi.
Ay na lang oh. Papachop na lang. May beef din sila. May ang tawag nito, atay.
Ano lang? Brother, this one. Chicken.
Atay ng chicken. Ah, hindi. Atay ng baboy.
This one.
Pata.
Ayan.
Okay na? Price na pala.
Oh.
Merong ano oh.
Ah, ayan.
Breast chicken. Breast chicken. There's a long time ago. Giving out. May bakery pala dyan. Bakery. Dito. Nuts. Sweet roaster. Ito yung hinahalo sa ano, sa rice. Hapon. Nakita ko. Sweet roaster pala tawag dun. Nuts. Nut siya. Biryani. Okay na ba? Na.
Hello. Thank you.
<clears throat> Okay. Nakabili na kami na. Ha? Ayun o, tinapay.
Hanap pag may sahod na tayo. <laughs>
Kaso magkano? Walang price. Dapat may price.
Nilimitaan ko na yung ano, nilimitaan ko na yung sarili ko sa mga sugal-sugal niya.
Oh?
Ubos pera ko.
Magka, talaga?
Wala may sahod din naman, nakompute ko na agad yung utang ko.
Hmm.